Ayaw, nakakapasal na naman ang kalderetang baka. Ay, paano ba ito lutuin? Napakasarap ga na rin. Ay, inyong panoorin na rin, mga kabayan, sigurado magugustuhan nyo ang simpleng luto ng kalderetang baka. Kahit patulog ay magigising dahil sa amoy pala ay napakabango at tiyak napakasarap. Ay, maraming bahaw na naman ang uubusin na rin. At meron nga po tayong 3 kilong karne ng baka. Mga kabayan, purong laman po yan ang ginamit. Mas masarap po kung may halong buto. At sisimulan na nga po natin ang pagmamarinate. Lagyan po natin ng pineapple juice. Pagkatapos, maglalagay po tayo ng pickles. At saka po paminta, black pepper. At pagkatapos nga po ay maglagay naman tayo ng Worcestershire sauce. Leia and Parents. Nakakabulol naman bigkasin, aray. Pagkatapos po ay maglalagay naman tayo ng toyo, soy sauce. At pwede na nga po natin itong haluin. Suot lang po tayo ng gloves. Haluin mabuti upang magpantay-pantay ang ating marinade sa karne. Lahat ng part ay malalagyan. At ayan, okay na. Pwede na natin itong i-marinate ng mga ilang oras para malasang malasa po ang ating baka. At yan na po ang hitsura ng ating minarinate na pangkalderetang baka. Ipiprepare na rin po natin ang ating bawang at saka sibuyas na gagamitin sa ating kaldereta. Gagamit din po tayo dyan ng patatas, carrots at saka bell pepper. Gayatin lang po natin ng ganyan, pati bell pepper. At pagkatapos natin pong magayat ang ating mga pangsahog ay pwede na tayo magsimula. Simulan na natin ang ating kalderetang baka. Nagpainit na po tayo ng kawali dito at maglalagay na po tayo ng mantika. Pagkatapos po ay maglalagay naman tayo ng Star Margarine. Tapos ay bawang.
Pwede rin po kayong maglagay ng chorizo de Bilbao. Kaso po ay Adventist po ang kakain nito, kaya hindi po tayo maglalagay ng chorizo de Bilbao. Bawal po tayong gumamit ng pork. Luluto-lutuin lang po natin ang ating bawang hanggang sa medyo maging golden brown. At pag okay na nga po ang ating bawang ay pwede na po tayong maglagay ng sibuyas. Luluto-lutuin din po natin ang ating sibuyas hanggang maging translucent. At pag okay na po ang ating sibuyas at bawang ay pwede na po natin lagyan ng tomato sauce. Igigisa din po natin ang tomato sauce sa sibuyas at bawang. Halu-haluin lang po natin. At pag okay na nga po ang ating sibuyas, bawang, tomato sauce ay pwede na po natin ilagay ang ating minarinate kanina na pangkalderetang baka. Ayan. Haluin lang po natin. Yan, okay na. Pwede na po natin yan takpan. Kusa po yung magsasabaw. At makalipas nga lang po ang ilang minuto ay nagsabaw na po ang ating pangkalderetang baka. Atin lamang pong yang hahalu-haluin para hindi po makanos ang ilalim at di masunog. At pagka kulang po sa tubig ay pwede po kayo magbanto ng tubig hanggang sa lumambot po ang ating baka. Lagi po natin itong i-check at baka po maigahan tayo ng sabaw ay masusunog po ang ating karne. At para po mabantuan natin ang tubig kung kinakailangan hanggat hindi pa ho nalambot. Ayan, atin po uli yang tatakpan. At makalipas nga po ulit ang 15 minutes ay binisita uli natin. Ayan, medyo naiigahan po siya ng sabaw at matigas pa rin po ang ating karne ng baka. Pwede po tayo magdagdag ng tubig upang hindi ho maigahan.
Yan. At tapos po ay atin uli ang tatakpan. Halu-haluin lang po muna natin. At makalipas nga po ang isa't kalahating oras ay i-check na po natin. Binantuan na po natin ito ng paulit-ulit at baka naman po malambot na. Ayan, pwede na nga po. Malambot na po ang ating karne ng baka. Pwede na po tayong maglagay ng patatas at carrots. Atin lang pong hahalu-haluin. At hihintayin po naman nating lumambot ang ating patatas at carrots. Pero di naman natin i-overcook para mas masarap po pag hindi overcook. Maglagay na rin po tayo ng hot sauce. Hindi po naman natin sobrang aanghangan at baka may kakain pong mga bata. Tapos lalagyan din po natin yan ng cheese or keso. Pwede rin po kayo maglagay dito ng vetsin kung gusto nyo. At saka po liver spread. Hindi lang po tayo maglalagay ng liver spread dahil Adventist po ang kakain ng kalderetang baka. Pwede rin po kayo maglagay ng peanut butter. Pero di na po kami naglalagay ng peanut butter. O kaya Magic Sarap. Madami po ang pwedeng ilagay sa kaldereta para lalo pong sumarap. Haluin lang po natin. Tapos ay lalagyan naman po natin yan ng green olives. Yan. Isang pampa-aroma at saka bell pepper. Sabay na po natin. At pagkatapos po ay ating tatakpan. Mga ilang minuto lang po at okay na itong ating kaldereta. At makalipas nga po ang 10 minutes ay yan na ang hitsura po ng ating kaldereta. Pwede na ho natin yan lagyan ng tomato paste para ho lalong lumapot at gumanda ang kulay ng ating kaldereta. Haluin lang ho natin at yan na nga. Nakuha na natin ang magandang lapot at kulay ng ating kaldereta. Talagang mukhang napakasarap na ho na rin. Atin lang hong iinin ng kaunti at ang ating patatas ay malambot na rin nga. At okay na nga po ang kaldereta. Malapot na ho at maganda na ang kulay at talagang masarap na po ang ating kaldereta. Pagkatapos po ay atin na hong inilagay sa isang malinis na lalagyan. Ayan. Lapot at kulay pa lamang ho ay talaga hong nakakatakam na.
So maraming maraming salamat po sa panonood, mga kabayan, at lagi po tayo mag-iingat at God bless po sa ating lahat. Sana po ay suportahan niyo ako sa aking channel at kung hindi ka pa po nagsusubscribe ay pakisubscribe naman po ang aking channel at paki-like na rin po at pakipindot na rin po ang all ng notification bell para lagi kang updated sa aking video. Salamat po.